Hello guys, magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si SiteOne. Welcome back sa aking channel. Pasensya na kayo at medyo madilim. Ayaw ko kasi ng maraming ilaw kasi uh, ano parang para akong mumo sa video. Yung parang sobrang puti. Ayaw ko nun. Mas maganda yung uh, medyo maitim. Ganon. Yung ganito lang ba, hindi hindi siya maliwanag na maliwanag na sobrang ano, as long as na nakikita ko yung mukha ko. So anyway guys, at uh, maganda magandang umaga po sa inyong lahat. Kumusta na kayo? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan at heto na naman ako. At uh, wala nang intro-intro kasi dagdag oras lang yon. So pahaba ng video, hindi ko kailangan ng ganon kasi ako ay isang marites. <laughs> Guys, uh, kumusta na? Salamat ha sa inyong lahat. So anyway guys, ang pag-uusapan natin, ako'y natutuwa kaya ako nakakatawa ngayon kasi ako ay natutuwa uh, dahil nakita ko si Tikram, si KateckRam at saka si Kuya Bal. Ayan, nag-collab sila. Siguro uh, naki, nakisimpatya itong sila Kalingap kay KateckRam dahil siyempre bilang isang vlogger, alam nila yung uh, alam nila yung uh, bawat uh, hakbang kung kung anong nararamdaman ng isang vlogger. Alam alam nila yon. Eh siguro uh, nakipag, nakisimpatya itong si uh, Kuya Val Matubang at saka si KalingapRab kaya sila nag-collab. At uh, meron ako dun isang uh, napanood na si Kuya Bal ay uh, biniro itong si Brother Jose. Biniro itong si Brother Jose, tawanan sila, tawanan sila. Kasi itong si Brother Jose at saka si Kuya Val Matubang, eh, ito yata ay kamag-anak ng asawa ni Kuya Bal, itong si Brother Jose. Ayan ang pagkakaalam ko. Eh, nung ano, di, tipon-tipon sila, nakipag, uh, ah, nagbiro itong si Kuya Bal, ganon. Tapos, meron naman akong mga nabasang comment doon sa isang video na uh, si Brother Jose daw ay ang daming sinasabi. Ayan, ang dami raw sinasabi. Eh, instead daw na payuhan itong si Kargador, parang uh, lalo pang, parang lalo bang, lalo pang inaapoyan, parang ganun ba. Eh, parehas, sabi naman nung isang comment, parehas naman silang sinungaling. Eh, kaya dapat lang silang magsama. Dahil, uh, ayun nga. Kasi, tawa ng tawa talaga si Kuya Bal sa biro niyang ayun. Hindi ko lang yun uh, ano kasi medyo hindi yata maayos yung pagkakabiro ni Kuya Bal kaya tawanan sila. So, pero mabait naman. Mabait, eh, alam mo si Kuya Bal kasi ang pagkakakilala ko sa kanya, mabait siya. Nung una, sobrang bait niya talaga nung una. Nung Nagsimula si Lola Damiana, parang nakilala siya lalo, nakilala siya lalo at uh, naging milyon yung kanyang subscriber. Ang dami na siya kanyang umahanga dahil doon kay Lola Damiana. Doon nagsimula parang nabago yung kanyang, uh, yung kanyang ano ba to, ugali, parang ganun. Nagiging ano na siya, parang nagiging mukhang, sabi nila, nagiging puro pera. Sa madaling salita, nagiging mukhang pera na daw, sabi. Sabi ng iba. Eh, nag-iba yung ugali at uh, napansin ko rin yun, naging palaaway na siya, pala, ang dami na. Kaya, uh, ano, parang, di ba, nababa siya. Ang medyo umaangat ay si KalingapRab. Mm. At si KateckRam naman, dahil hindi siya uh, gaano, na nawawala na talaga yung, kumbaga, yung views ni, ni KateckRam dahil sa, siguro, uh, alam mo naman yung mga manonood natin, eh, minsan uh, kung sino yung medyo sumisikat, doon sila palaging nanonood. O, ganon. 'Di ba si KalingapRab, eh, medyo popul- nagiging popular siya. So, siyempre, doon, karamihan siguro sa mga manonood doon nanonood. Ayun. Uh, kaya ganun siguro yung naging resulta ng views ni ano ni KateckRam. Pero ganun pa man, kumikita pa rin sila at saka yung kapatid niya na si ano si nakalimutan ko yung pangalan niya, yung kapatid ni KateckRam na yung uh, palagi siyang nag-vlog uh, doon sa uh, magkakapatid. Ayun. So sa si Sweet Mary pala, ayun, si Sweet Mary, ayan. Pinapanood ko rin yun, si Sweet, si Sweet Mary, mabait din yun eh. Parang si KateckRam. Wala naman ako nakikitang uh, hindi magandang ugali ng family Man- Manalastas. Eh, lahat naman sila uh, mukhang mababait. At uh, hindi ko lang din alam sa likod ng camera, pero based sa mga napapanood ko, maaayos silang pamilya. So, ayun nga guys, at uh, ayun, nag, uh, nagsalo-salo sila, di ba? Nagsalo-salo sila, di maganda ang samahan. At uh, marami naman akong uh, nakikitang maganda, yung para bang naging, ano yung, yung ano, naging parang ang pagkaka, ang pakiramdam ko kay KateckRam, naging positive ulit ay yung kanyang, yung kanyang aura, naging positive ulit. At ngayon ang kanyang inaalagaan na naman si Luis. Ayan, si Luis na naman. Tapos may isa pang bata. Ay, alam mo naman yan si KateckRam, mahilig siya sa mga bata. Kasi siguro nga, eh, yun nga, makikita niyang, uh, doon niya makikita yung naitulong niya na parang, uh, ayan, nabigyan ko yan ng panibagong buhay. At uh, ayan, malaki na siya. Katulad ni Kargador na walang utang na loob. Napaka, alam mo, kapag si, si Kargador na ang napupunta sa isip ko, parang Mm, gusto kong kaltukan. <laughs> Oo nga, dahil nga sa sinungaling na, yung bunganga niya pa, grabe. Ako'y nanggigigil talaga kapag naaalala, naaalala ko yung mukha niya, itong si Kargador. Lalo na kapag yung naaalala ko na yung bata pa siya na inalis ni KateckRam doon sa lugar kung saan siya nagkakargador kay bata bata-bata niya pa. Kaya yan siguro hindi tumangkad dahil nga kaka, kakabuhat ng mga mabibigat na mga vegetable. So, hindi na siya tumangkad. Tapos eh, ayan. O, ngayon, o ano, tingnan. Kaya nga, yan lang ang hinihintay ko dito kay Kargador. Alam mo, ito si Kargador, sa bandang huli, nga ngayan. Oo, sa totoo lang. Yan ang nara- yan ang nababasa ko sa kanyang sa kanyang pag-uugali. Parang si Brother Jose. O, di ba? O, dati umaano na siya, parang nung nagsarili siyang mag-vlog, parang maroon nag-i-sponsor na sa kanya, isa na ako doon. Tapos uh, meron sa kanyang sabi, yung sasakyan na binigay ni Brother Jose ay galing sa galing sa sponsor yon, binigay daw sa kanya, pinadalhan daw siya ng two hundred thousand para bumili ng sasakyan. Yan siguro yung ginagamit niya ngayon. So ayun, sa mga time na yon, ano pa ako ni Brother Jose, uh, sponsor pa ako noon. So ayan, medyo umaangat siya. Pero kapag yung kasi ang isang tao, kapag hindi ka marunong mag-handle ng mga sponsor mo, ah, minsan nga napipintasan ko rin itong si Kuya Bale. Eh, kasi inaano niya yung mga sponsor, eh, hindi nila alam ang sponsor ay napaka-importante. Kasi nagbibigay sa kanila yan ng pera, di ba? Eh, mayroon daw mga sponsor din kasing mga pasaway. So, yun ang sabi ni Kuya Bal. Eh, ito naman si KateckRam, ah, hindi ko narinigan si KateckRam na yung mga sponsor niya ay mga pasaway. Uh, ang naririnig ko lang kay KateckRam ay kundi magpasalamat, maraming maraming salamat, at yung mga binibigay nilang pera, yun pala ay iniipon para doon sa batang binigyan nila. So, ayun guys. Si Kuya Bal naman, iba yung sa kanyang sistema. Oo. Nung isang, uh, nung isang araw, yun na, narinig ko si Kuya Bal na, uh, ano, sabi niya, uh, ay, aalisin niya raw, kung hindi raw umalis yung mga sponsor ng mga pasaway, siya na raw mismo ang aali, aalisin, siya na raw mismo ang mag-aalis. Ganon. Hindi, ah, para sa akin, alam mo, uh, dapat hindi ganon ang pakikitungo nila sa sponsor. Kasi yung mga sponsor, yung mga perang binibigay ng mga yan, pinaghihirapan nila yan. Pinaghihirapan din nila yan. Hindi rin nila, lalong-lalo na, uh, Lalong-lalo na yung mga hindi naman kumikita ng uh, pera dito sa YouTube, nagre-reaction video, tapos hindi naman sila kumikita. Uh, katulad ko, naranasan ko rin yan, yung nag-i-sponsor uh, ako. Nag-sponsor, hindi lang si Brother Jose ang pinag-sponsoran ko. Uh, nag-sponsor din ako. Tapos, hindi naman ako kumikita ng pera. Yung perang binibigay ko ay galing sa sahod ko dito, sa pinaghihirapan ko, gayon, gayon, ganun guys. Um, hindi naman porket uh, nagre-reaction video ka, kumikita ka, hindi naman ganun. Napakahirap guys kumita dito sa social media. At uh, lalong-lalo na sa mga uh, vlogger na hindi, wala silang mga tax uh, na binibigay sa kay Google, kay, kay YouTube, o kaya kay Meta, o kaya sa TikTok. Pag walang pinipresent na sila ay nagbabayad ng uh, tax sa bansa kung saan sila ano nagbablog, lahat na bansa yan guys na nanonood sa kanila, tinatang kinakaltasan sila ng uh, tax ng twenty-four twenty-four percent dollar, dollar yon. Nasa ano yan namin, alam nila yan, yung mga vlogger alam nila yan na tin, binibigyan sila niya ng uh, uh, notification ni ano ni Google. Kaya yung mga hindi nagbabayad ng, kung yung bang walang pin na ano, ay walang pin, walang tin na katibayan na nagbabayad ng tax, ano, uh, yan ay uh, kinakaltasan, malaki ang kaltas sa kanila. Kaya kung sino man ang mga vlogger na meron naman silang tin na katibayan na nagbabayad sila ng tax sa bansa kung saan sila nakatira, eh mas maigi pang i-present nila sa uh, kay Meta o kaya kay YouTube o kaya kay TikTok, para sa ganun isang bansa lang ang magkakaltas sa kanila. Yung bansa lang kung saan sila nakatira. Pero kung hindi sila uh, nagbabayad ng tax, lahat na bansa na, na kung na nanonood sa kanila, halimbawa ako, uh, sila Kalingap o kaya si KateckRam nasa Pilipinas, tapos nanonood ako ng mga video niya. Kapag wala silang uh, tin na katibayan na nagbabayad sila ng tax sa Pilipinas, kakaltasan sila ni Google ng uh, twenty-four percent dollar na Swedish, uh, Sweden, ganon. Kaya mas kaya ma- liliit yung kanilang uh, sahod sa YouTube o kaya kahit saan social media man. So, ayun, kaya ang sponsor ay napaka-importante niya ng sponsor. Eh, pero minsan kasi alam nyo naman si Kuya Bua, si Kuya Bal may pagka may pagkahambog. Hindi naman sa pag-ano, dati talaga wala naman yan si Kuya Bal ganyan pag-uugali, pero parang uh, nung sumikat na siya, nakilala siya lalo, uh, parang naging iba yung kanyang pag-uugali. Yan ang hindi maganda sa isang tao, guys. So anyway guys, kung ano-ano na lang yung nasabi ko, pero kung ano naman yung nakikita ko, yun din naman lang naman ang Uh, binubuka ng bibig ko or nasasabi ko. Kasi uh, hindi naman ako, hindi ko naman ugali yung gumagawa ng uh, mga kwento-kwento para lang kumita dito sa social media. Hindi ko gawain yon. Katulad ng iba na mga fake news, hindi ko ginagawa yung mga ganon. Yung iba, naggumagawa sila ng mga na fake news, dinadagdagan nila yung mga kwento-kwento para lang uh, kumita sila sa social media. At ako naman ay ako against na mga ganon. Ayaw na ayaw ko yung mga ganyan. Kaya kung ano lang yung nakikita ko guys, yun lang naman ang aking sinasabi. So anyway, ulit, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. See you on my next video. Bye-bye.